Mga taong hindi lumalaban ng harapan. Mga taong hindi lumalaban sa harap mo. Ito ang klase ng tao na magaling magbalatkayo. Mga klase ng tao na nakabalot sa aspalto at binabalutan ng anyong anghel, ngunit demonyo. Lahat ng iyong nalalaman ay kanyang hihigupin, kahit ang pinakahuling patak ng katas ay sasaidin. Pagkaharap mo, maganda ang madidinig mo. Ngunit kapag nakatalikod ka na, lahat ay mamasamain. Mag-ingat ka sa ganyan, kaibigan. Pakiramdaman mo, baka nasa paligid na yan. Magaling yan pag may kailangan. Yung tipong akala mo handa kang samahan. Saka mo na malalaman pag nakuha na niya ang kanyang kagustuhan. Kaya laging tandaan, sarili mo lang ang kakampi mo dahil marami dyan hindi lumalaban ng harapan. Traidor kung susumahin. Kaya mag-ingat ka lagi, kaibigan. Huwag kang magpa-stress sa kanila. Isama mo na lang sila sa iyong mga dasal. Salmo chapter twenty-five verse three. Salita ng Diyos, ang sino mang nagtitiwala sa inyo ay hindi malalagay sa kahihiyan, ngunit mapapahiya ang mga traidor. Kaya utol, lagi mong piliin ang pagiging totoong tao. Dahil in the end of the line, aanihin mo din ang mga ginagawa mo. This Kuya Wayne, Grind out.